Hoy, ba't di ka kumakain? Problema mo. Oh, tail wagging. Ah, ah, yan oh. Nakasilip sa mga ano. Kung ito ay gustong makipag-mate, eh, silip na silip yan dun sa ating mga inahin. Pero di ko alam kung ano nangyari sa'yo. Dapat kumakain ka. So, umpisahan natin sa B-complex at saka electrolytes. Okay, so malaki ka, kaya take five milliliters. Napaiyak siya sa electrolytes eh. Hmm, taste-taste ng konti. Para matanggal yung tamlay. Ano ka ba? B-complex naman ha. At ayan na nga mga kakambing, nagtuturok na naman tayo dahil yung barako natin eh sa hindi malamang kadahilanan eh bigla na lang ayaw kumain. Nanamlay na naman. So nakakatakot pag mga ganitong pangyayari. Kaya syempre, ang inuumpisahan natin ay observation. At habang nag-observe tayo ay binibigyan natin siya ng B-complex para pampagana, pampabalik gana kumain. At syempre, nilagyan ko rin ng electrolytes para kung sakali na hindi man siya kumain maghapon, ay meron siyang panlaban. So habang inoobserbahan ko to mga kakambing, at habang umuusad tayo sa ating video, ay samahan nyo ko upang malaman natin kung paano ko napagaling ang ating si Barakong Walter. Yan, binigyan ko ng Napier, okay naman. Kinakain naman niya. So wala naman tayong dapat ipag-alala ng lubos kasi umunguya siya ng Napier. Hindi rin kasing, kasing gana nun dati pero uh, okay na yan. Tingnan natin yung improvement niya. Yan yung iba. Magana. At dahil nga may suspecha tayo na uh, urinary calculi, eh dahil kasi umalis tayo nung nakaraan. At uh, dalawang araw tayo na feeds ang binigay. Kahit na meron namang konting kumpay, eh syempre, pagsususpetsahan ko pa rin yung urinary calculi. Ayan, kaya naman nagtimpla ako dito ng ammonium uh, chloride. Okay, dito. Dinisolve ko sa tubig, dalawang kutsarita. Yan, tapos i-oral drench natin sa kanya. Bibigay natin. O, tinali ko siya ulit doon para syempre maiwasan yung pagwawala dahil mahirap kontrolin yung kambing na malaki. So ito nilagay natin dito at uubusin natin yung isang ano, yung kalahating tasa na yan. Okay, kalahating mug. Yan, sabi doon sa treatment, for treatment daw, one to two teaspoon for seven days. So every day bibigyan natin ng one to two teaspoon ng ganito hanggang sa mag-improve yung kanyang uh, pakiramdam at mabalik sa normal yung kanyang kilos at pag-ihi. Isa sa mahirap painumin ng ganito ay malalaking kambing. Eh, papakita ko sa inyo kung paano ko siya pinainom. Dito ako sa kabilang side. Sa balbas ko siya hawakan.
Oh, oh, oh. Maganda talaga pag nandun ako sa kabilang side.
Sa mga nagtatanong kung bakit unang binigay ko ang ammonium chloride, eh syempre una kong in-address yung suspecha ko na urinary calculi kasi yun yung uh, isa sa pinakadelikado na dapat syempre maagapan agad na sa ganun hindi na lumala.
Kahit magwala pa siya dyan, nakatali naman siya. Isa pa, isa pa, isa pa. Ito sa kabila. Mm-hmm. Mm-hmm. Pag sa tenga, hindi masyadong makontrol eh. Dito tayo sa balbas.
Ang nagustuhan ko dito, uh, nakita natin na magandang senyales kasi malakas siya.
Diba? Pag sa balbas, hindi masyadong mapalag.
Tsaka pumapalag talaga. Ibig sabihin yung kambing mo eh hindi delikado na nanghihina.
Successful yung pagpapainom, di ba? Magpainom, ayan, napadumi. So, ganito yung itsura ng dumi. Mm-hmm. Dikit-dikit, di ba? So, isa pa yan. So, dapat natin bantayan. Bakit ganyan? Kanyang dumi. Painumin pa natin hanggang sa maubos ang pinrepare natin. Hmm, umihi naman siya. Which is a good sign. Dahil uh, masama kasi niyan, eh yung pumoporma siya ng ihi, pero wala lumalabas. So at least dito nakikita natin na meron. So safe naman din yung binigay ko para masigurado lamang na kung sakali nga naman na urinary calculi, eh maano natin, maagapan agad natin. Yan. Hirapan, nahihirapan kasi ako minsan mag-diagnose ng ganito eh. Lalo sa mga ano, behavior nila. Yan. Isa pa, matagal ko siyang hindi sinasama sa mga babaeng kambing. So possible din yun. Kasi ang alam ko sa mga alaga natin, kapag hindi rin nila nalalabas yung alam nyo na, kanilang init, eh talaga namang ano, kahit sa tao eh, <laughs> di ba? Nakakapalambot sa pag-init ng ulo. <laughs> Yun. So hopefully maging okay naman si Walter. At uh, ganahan uli siyang kumain. Di ba? Yan, oh. Nakatanaw siya sa mga babae. So pagka medyo gumana-gana siya, gumana-gana siyang kumain, isasa, isasama ko siya ulit sa mga ano natin, babaeng kambing. Kuha natin isama. Baka sakaling ano, may ibsan ng ano, yan. Baka yun lang hinahanap mo eh. Diba? Target mo lang si Marie. Ah, si Eudora. Ayan, si Marie ang gusto niya. Si Marie, ikaw matagal ka pa mo. Matagal ka pa dyan. Tsaka iba, ibang ano sa'yo. Si ano, si Muzan. Uh, ano sa'yo? Wala pa si Muzan. Yan. Okay. Ilabas mo muna yung init ngayong tagulan. <laughs> Ayan. Si May naman tinatarget. Sige, targetin mo lang, targetin yung mga gusto mo. Para makapag-exercise ka dito sa labas. Baka kulang ka lang sa exercise. Hmm. Kumain kayo ng santol. Yan. Anong gawin mo? So, mamaya sumunod ka na ulit sa kanila dun sa pastulan. Hmm. Santol ang gusto.
Ano pang gusto? Sige lang, pili. O, santol uli. Hmm, isa pa. Yan lang. Ka-recover ka.
Day two, bumalik na yung gana. Kumakain na ulit ng feeds. Kulang ka lang pala sa ano eh, mga asawa eh. Hmm. Nami sa mga asawa.
And day three, bumabalik na yung ano niya. Lakas niya. Nakakasampa na uli sa mga bakod. Ayos yan. Dito ako habang nagagawa ng nag-filter ng organic fertilizer na vermicast. Naobserbahan ko yung mga kambing ko. Yan, kumakain sila dyan. At ayun si Barako, malakas na uli. At yan ang update sa ating Barako. Ayan, mayabang na uli. Matakaw na uli. <laughs> Tsaka hindi na siya tamlayin. Diba? Hinahabol pa niya yung mga babae nating kambing. Bumalik na yung dati niya sigla. So ganun lang ang ating conclusion dun sa uh, nangyari sa ating kambing. Eh syempre, nagkulang tayo sa ating uh, pag uh, hoof trim. Yan, dahil yung hoof trimming mahalaga, mahalaga talaga sa kanila. Kapag ka tag-ulan na ganito, basa, hindi mo sinisilip yung mga paa-paan nila. Minsan nagkakaroon sila ng parang ingrown. Ayan, nung nag-live ako sa ating Facebook page na kambing, kambingan ni Ali Boy, pinakita ko rin yung trimming, yung hoof trimming na ginawa ko sa kanya. Meron part doon na dumugo pa nga dahil parang nakabaon sa kanyang balat. So kumbaga sa tao, parang ingrown yung nangyari. Tapos yun, uh, nung dumugo yun, nilinis ko, tapos inispray natin ng uh, Combinex. So ganun lang. Ang pinang ano ko, uh, pinantanggal ko ng kanyang uh, hoof ay yung ating uh, yung pocket knife, yung ginagamit ko sa grafting, di ba? Yung pangdugtong sa mga halaman. Tapos meron din yung ano binigay ni Zoencio na free, free dun sa mga vitamins and supplements na hoof trimmer. Yan. So sa ngayon, okay na uli si ating Barako. At uh, ganun lang, pinakaba tayo, akala natin urinary calculi o kung ano man. Diba? Kasi talagang pagka nanamlay ang kambing mo, kakabahan ka talaga. Pero ganun naman, kahit kinabahan ka, eh syempre, step by step pa rin ang paggamot sa kanila. So ganun lang. Lakasan ng loob, lalo na at ang barako natin ay maganda. Ayan, malaki. Malaki pa sa akin to eh. So yun lang mga kakambing, sana nakatulong tong video ko na to sa inyo. At sana eh maiwasan nyo yan na mangyari sa inyong mga kambing. Nang sa ganun ay smooth lamang ang inyong goat racing. Okay, so salamat muli sa inyong tiwala at suporta. Subscribe po kayo sa aking channel, TeacherFarmerAli sa YouTube at Kambingan ni Ali Boy sa Facebook. Kita-kits tayo sa mga susunod pang videos. Bye-bye!